Yun mga kadiskarte. Ayan. Magkakatay muna ng skipjack si ano, Commander dyan, kadiskarte dyan, oh.
Shout out.
Yun. Wala, naagawan tayo agad ng ano mga kadiskarte, kalahan. Laki ng dumawi kanina. Kaya lang hindi para sa atin. Sayang. Ayan, kilaw mga kadiskarte, oh. The best yan. The best talaga yan. Nasa ano tayo mga kadiskarte? 14 miles. Galing doon sa tabi.
Sarap nito, kadiskarte.
Mamaya talaga ito, pahila ito ng bahagya. Pagka hindi tayo nakadali sa ano. Pero may awa ang Diyos. Sana makadali tayo at ba. Alam nga namang hindi. Daya na, may guma ka pala.
Makakadali yan.
May ano pa, may tawag ito. Asos.
Dito natin.
Laki laki naman ng gayat mo yan.
Litlitan na nga eh.
Dito mo lang.
Sulod tayo dyan. Sulod na.
Solve na. Pang-ulam mga kadiskarte. Kaya naman yung kawan na yung kanina, no? Tagal, no? Kaya lang, wala, isa lang ang dumawi pero naagaw pang kalahan. Lakas, lalaki talaga. Mga tag 8 yun, pinakamalaki na 9.
Meron yun. Lagyan natin ng ingredients.
Ano yan, mahiwagang? Abay, kupo, kulay na kulay, oh.
Mahiwagang.
Pang ano, pang-asim.
Magasin pa tayo?
Oo ah. Kahit maalat na.
Tama na yan?
Sige, mamaya na ulit.
Ha?
Mamaya na ulit. Gutom na eh. Gutom na mga kadiskarte eh.
Makakulang?
Ayos. Yan sinasabing salamat po sa Diyos.
Sinasabi, thank you, thank you, Lord. Sikat na ang haring araw.
Tayo lang nandito ah. Nandun sa papuntang sa inyong iba. Sunod na lang tayo tumaya.
Dami-dami asin.
Salamat po sa Diyos. Ayun. Balik, kakain na tayo mga kadiskarte.
Kain na.
Lubin, sana makadali tayo mamaya no. May awan Diyos. Kain muna kami. Ni kadiskartin dyan. Kadiskartin Tisoy.
Yun rin.